Ano yung nabili mo sa twenty pesos?
Ito, Alibaba.
Oh, Alibaba. Wow, gusto ko yan. One point.
Sunod, ito.
Oh, paborito ko to.
Sa akin. Ito.
Yes, paborito ko rin yan. Big boy.
Tapos, ito.
Oh, higa.
Siga. Tapos, ito. Ito bawang.
So, twenty pesos. So, bibigyan ko kayo ng tigta twenty pesos. Ayan. So, gagawin nyo lang. So, twenty pesos, ubusin nyo yan. Okay? Sa tingin nyo kung ano yung magustuhan ko, bibili kayo sa labas. Wala tayong time limit. Kung sino yung, ulitin ko, kung sino yung maraming mabili na nagustuhan ko, siya yung mananalo. Siyempre, may premyo yan. Clear. Clear ah. Clear.
Ang bibilhin ko ay pita. Kasi yun lagi pinapabili sa akin. Sa piso muna. Ako ang bahala mag-isip ng bibilhin ko.
Ano bibili? Ano bibilin mo?
Secret! Secret!
Baka gaya-gaya ka rin sa akin. Si, bibili mo. Doon ka na sa far away.
Ay, alam ko na, alam ko na.
At magkaiba kayo tindahan, magkaiba dapat kayo tindahan.
Big boy na lang.
Sa iba ka tindahan. Sa iba ka tindahan, tindahan din.
Isa.
Hindi ko alam kung ano bibili, binibili mo na lahat eh.
Isa lang.
Scammer ka talaga eh, no?
Ano na kaya mga nabili nila? Para, pero parang may nakita ako doon, may, nabili, may naka, nakabili si ano eh, J M ng paborito kong biskwit.
Meron pa tayong sampu. Pa tayo sampu.
Ayan guys, maraming tindahan dito. Alam ko kung saan tindahan ako makakabili. Pabili po. Pita nga po ate isa.
Ayo, gagayo. Gagaya.
Hindi mo alam bibilin mo?
Gagaya.
Doon ka sa far away.
Siguro kung ako bibili ng twenty pesos, ang mabibili ko doon, fishball, biskwit na paborito ko, tapos isang cookies. So may three points na agad yun.
Hey vlog. Hindi ko na alam gagawin ko. Wala akong maisip na pwede bilhin. Meron pa ako dito ng ano guys. dose guys. Ito dose. dose pa ako. Kaya, hanap tayo ng kape na single. twenty lang. Magkano po loaded? Eh, yung ano po, Alibaba.
Ito po. Upo muna ako. Wala ng pera, ubusin. Ubus na yung pera guys.
Paramihan naman ng ano yung nabili eh. Kaya diskarte nila yun. Kung paano nila babudgetin yung twenty pesos. Simple lang naman tayo eh.
So, ito, ko alam kung okay. Ito, sure ako na okay.
Ito na.
Hit that bassline nice and slow. Top box singing, let the rhythm flow.
Ito tayo guys. Tapos na ako guys.
Waiting ako sa kanila, waiting.
Yan na.
Meron kaya?
Meron.
O, tara na! Yung ano, yung Dragon Seed.
Ano na? <laughs> Excited bang malaman kung ano yung mga nabili nila eh. Sige dito, lapag. Dito, dito.
Ikaw muna.
Ah, dito, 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 dito. Sige, upo ka, upo ka. Upo ka. Sige.
Ikaw muna, ikaw muna.
Sige, ikaw muna. Dito ka, dito ka.
Patay ka na ba ito?
Oh, sige, sige, play mo lang, play mo lang. Sige, sige, ano yung mga, ano, ikaw muna, ikaw muna. Sige.
Una, ito, Alibaba.
Ano yung nabili mo sa twenty pesos? Oh, Alibaba. Wow, gusto ko yan. One point.
Sunod, ito.
Oh, paborito ko to.
Ano guys?
So, nakadalawang, nakadalawang punto siya.
Ako na, ako na.
Nakadalawa sa loob, sa twenty pesos. So, so, ano na.
Muna sa akin. Ito.
Yes, paborito ko rin yan. Big boy.
Tapos, ito.
Oh, higa.
Higa. Tapos, ito.
Ito, yun.
Super bawang.
<laughs> Actually, ang paborito ko dito is siguro itong dalawa. Itong dalawa. Pero ito, hindi masyado eh. Itong isa. Ito. So, il- ilan tama mo? Ilan yung ano mo? Isa, dalawa, tatlo.
Tatlo.
<laughs> So, nakatatlo siya. <laughs> Ah, nakatatlo. Si J M naka dalawa.
Dalawa.
So, ang nanalo, ang nanalo uli, J C na naman.
Yes. Hindi na naman. Bawi ako next challenge natin guys.
<laughs> Congrats, congrats.
Bawi ako sa'yo.
Bira.
Matatalo rin kita sa tanong ko.
Buti nahanap ko to.
So, ang nanalo ulit is si Si Smurf. So naka, ano siya, eh, naka, ano ba sa'yo? Yung binabili mo?
Big boy.
Big Boy, ten pesos. Tapos, magkano to?
Dos ko ata.
Dos, bali fourteen. Tapos meron pa siya nabili na ganito eh.
Lima.
Lima. So bali piso.
Piso. Piso isa.
So bali ano lahat, sakto twenty pesos. Tapos K J M naman, Alibata, Alibaba, Alibata, ano ba, Alibata. Ito, paborito ko talaga itong biscuit na to. Pero yun nga lang, kagaya ng sinabi ko, parang may to ng mabibili na magustuhan ko. So kung halimbawa, marami nabili si J C, marami siya nabili, pero lahat naman hindi ko nagustuhan. Ang panalo si J M, kahit dalawa lang nabili niya. Ay, nagustuhan ko naman lahat. So ang nagwagi! Tan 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 si Smurf! <laughs> Ano?
Sarap.
Sarap! Palitan mo to. <laughs> Bigyan mo fifty.